Magpapatupad ng mas mahigpit na mga hakbang ang COMELEC upang labanan ang pagbili o pagbebenta ng boto o vote buying at vote selling, pati na rin ang pang-aabuso sa mga yaman ng Estado sa nalalapit na May twelve, twenty twenty-five national at local elections. Ang detalye sa report.
Labing isang araw na lamang bago ang araw ng halalan sa Pilipinas. Ayon sa COMELEC, magpapatupad sila ng mas mahigpit na mga hakbang upang labanan ang pagbili at pagbebenta ng boto o vote buying and vote selling. Pati na rin ang pang-aabuso sa mga yaman ng Estado o Abuse of State Resources o A S R sa nalalapit na May twelve, twenty twenty-five national and local elections. Sa pamamagitan ng Resolution Number one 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 zero four, ayon sa COMELEC, pinalawak ang kapangyarihan ng Committee on Kontrabigay, kung saan, ayon sa komisyon, layunin nitong tiyakin ang integridad ng halalan at ipatupad ang mga regulasyon at alituntunin laban sa mga iligal na gawain tulad ng paggamit ng mga pampublikong pondo at kagamitan para sa pansariling kapakinabangan sa panahon ng kampanya. Ayon sa Resolution Number one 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 zero four, ang mga sumusunod ay ilan sa itinuturing na mga presumption ng vote buying at vote selling: pagbibigay, pag-alok o pangangako ng anumang bagay na may halaga bilang kapalit ng boto, pamamahagi ng mga grocery items, discount cards o iba pang mga produkto kasama mga sample ballots o campaign materials, pagkakaroon ng mahahabang pila sa labas ng bahay ng isang kandidato para sa pamamahagi ng mga goods o ayuda, pagkakaroon ng mga chemical substances tulad ng acetone o nail polish remover sa araw ng halalan, pagbibigay ng ayuda o assistance na may kasamang campaign materials o pangalan ng kandidato. Ang mga lumalabag sa mga probisyon ng Resolution Number one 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 zero four ayon sa COMELEC ay maaaring arestuhin ng walang warrant kung sila ay nahuli sa akto ng paglabag. Ang mga materyales na ginamit sa vote buying, vote selling o pang-aabuso sa mga yaman ng Estado ayon sa komisyon ay agad na kukumpiskahin at isasailalim sa kustodiya ng mga otoridad. Dagdag ng COMELEC, ang mga nahuling lumalabag ay dadalhin sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya upang dumaan sa kaukulang proseso ng batas. Ang mga hakbang na ito ayon sa COMELEC ay bahagi nila ng kanilang patuloy na pagsusumikap na tiyakin ang integridad at kredibilidad sa darating na halalan.
Itong vote buying at vote selling ay minamaliit ang ating karapatan, binabaliwala ang ating boses. At higit pa dito, kung magkano man ang natanggap natin na ang halaga sa araw-araw sa loob ng ilang taong pamumunuan ay mahigit baka isang daan beses pa bawiin sa kaban ng bayan. Yan ang dahilan kung bakit nananatiling sira o walang kalsadang matino ang ating lipunan, mahal ang kuryente, hindi maayos na agraryo, at higit sa lahat po, ang napakaraming problema ng lipunan na hindi nasusolusyonan. Binabaliwala tayo ng mga kandidato kapag sila'y nanalo na dahil ang iisipin nila, nabili na nila ang ating boses at wala na silang pakialam sa atin. Ito ang isa sa pinakamalaking dahilan ng paulit-ulit na cycle ng kahirapan sa Pilipinas. Kung tayo'y lalaban dito, mahahalal natin ang karapat-dapat na mga pinuno. Sila ay magtatrabaho ayon sa kanilang mandato. Sisiguraduhin na ang resources ng bayan ay magagamit ng tama. Ang mga buwis, ang ating pera at kaban ng bayan ay gagamitin lamang sa mga proyektong makabuluhan at kinakailangan natin. At higit sa lahat, ipaglalaban ng mga matitinong kandidato na nanalo at nailuklok natin ang mga batas, ang mga panuntunan, ang mga pulisiya na magtutungo sa kinabukasan ng Pilipinas. Hinihiling natin sa ating mga kababayan, huwag tayong bumoto ng mga taong mga namimili ng ating boto. Isumbong sa COMELEC, isumbong sa Committee on Kontra Bigay. Huwag kayong mag-alala, papanatilihin namin confidential ang inyong identity. Tulungan nyo lamang ang COMELEC makakuha ng ebidensya. Sino ang involved dito? Supporter man o kandidato? Saan naganap? Kailan? Nang sa gayon kami makakuha ng ebidensya, kami ay makapagsampa ng kaso. Masampahan natin ang kasong pang-disqualify at kasong kriminal ang lahat ng lalabag sa batas na ito. At higit sa lahat, maipakita natin sa buong mundo ang Pilipino ipinaglalaban ang kinabukasan sa pamamagitan ng responsableng pagboto.
Naphtali Bendol, IMINDS Philippines.